Hi Ryan, so congratulations.
Hi.
Sec- second branch mo na to ng ano, ng Paldo.
Second branch. Yes.
So, let us know more about Paldo. Ano ba yung Paldo and bakit Paldo?
So, Paldo, ibig sabihin ng Paldo, eight different reason. Naisip ko, di ba sa atin sa Pilipinas, ah, masarap yung pagkain sa Ilocos, empanada, sa GenSan, tuna, sa lechon, sa Cebu, di ba sa Iloilo, masarap yung hipon. Parang sa Korea, we have also eight different kind of reason. So, ibig sabihin ng eight different kind of reason, lahat masarap ng food kakaiba. Sinama ko lahat dito sa Paldo. Paldo means eight different reason. So, yung lahat ng different lugar na authentic na masasarap, isda, bibimbap, L A Galbi, uh, sambap, pwede ka kain dito sa Paldo na affordable yung price.
Paldo ba is Korean?
Korean word. Tapos sa eight different reason, Paldo Gangsan.
Me- which means, yun talaga. Mm. And kailan ba yung first restaurant mo na Paldo?
Yung first restaurant ko last year.
So, one year lang.
One year pa lang. So last year we did the thirty-three Scout Santiago Scout area, the Scout building.
Mm.
Sa street siya, sa road, outside the mall. And then, sobrang daming tao lagi. So, nagustuhan nila lasa. Tapos naisip ko, from Quezon City, nasa north eh. So, pababa, uh, Podium. So, inopen ko Podium ng uh, Paldo here sa fifth floor.
Paano kayo napunta dito sa Podium? Um, ilang months ba or ano yung naging plan niyo?
Uh, last year pa actually, actually the my fiance Paula, she did the pop-up store here, the Siesta Horchata Cafe. So na-visit ko yung store niya here. Kasi may pop-up siya dito, Horchata Cafe niya eh.
Mm.
Tapos, grabe, pag sa Podium pala, lunchtime, lahat, ang dami pala Pilipinong employee talaga kumakain dito lunchtime. Tapos sa weekend, nagsisimba kami dito minsan ni Paula eh, sa may Ortigas. So, pagkatapos ng simba, when we come here, talaga, ang daming tao, mga family, uh, sa mga Pasig area. So, after Quezon City, meron na ako Paldo. Gusto ko second branch dito sa Podium. So, kinausap ko yung Podium, nagustuhan nila yung lasa ng Paldo, na authentic talaga. Kasi, uh, I'm making sure talaga authentic. Tapos, uh, Korean kasi yung chef namin.
Medyo curious lang ako, Ryan. Paano ba natin masasabi kung au- authentic talaga yung dish ng Korean?
Pag ako yung may-ari, authentic.
<laughs> Ay, maganda yan.
Hindi, kasi importante yung ano, when you try the side dish sa Korean restaurant, pag fresh, masarap, masarap dyan.
<laughs>
Tapos yung chef nyo dapat Korean. Kung chef mo Korean, ano ba? Filipino restaurant sa marami yung O F W natin sa buong mundo. Kahit saan man bansa, nandun yung Pilipino. Marami Filipino restaurant, pag hindi Pinoy yung chef, authentic ba yan? Diba? So yung mga restaurant ko, Korean yung chef. Yung salon ko, Korean yung nagugupit. So authentic siya.
Kasi Korean treatment talaga yung
Pero hindi lang isang Korean. Marami kami staff at iba pang chef, lahat Pilipino. So isa lang naman Korean. Tapos yung salon namin, yung mga stylist, assistant stylist, staff, manager, lahat Pilipino naman.
From the launch last year ng Paldo, ano yung naging difference nun from the Paldo now?
Yung last year, I was uh, trying the iba-ibang different food. Uh, King and Queen, yung kumakain ng Korean King and Queen, lumang panahon. But then gusto ko eventually affordable din. Mga a la carte. So I put more a la carte para yung lahat ng Pilipino ma-experience nila. Hindi sila nagugulat. Kasi yung ibang Pilipino, Ryan, baka mahal yan ah. Lahat ganyan ang tanong eh. So when you come here, did you see the menu? Lahat affordable, di ba? five hundred, di ba? three hundred. Tapos yung mga kabataan na yung mga ka-date, gusto nila street food, meron ako Mega Mall, Ligimbap, fifth floor. So one hundred fifty pesos, two hundred pesos siya. At yung mga machine galing Korea, uh, kahit yung chef namin lahat Pilipino, yung machine kasi galing Korea, kaya madali maglutuin. Kaya yung lasa doon authentic din.
And eto na lang, as a business, ano so far yung pinakamalaking natutunan mo as a businessman?
O, importante yung uh, teamwork. Kasi hindi mo kaya lahat eh. Parang showtime yan eh. Yung showtime host, pati yung kasama staff, pati yung crew, lahat ng bumubuo ng showtime, kanya-kanyang talent. Akala nila sa harap lang nakikita, mga labing dalawa, labing lima kami yung host. Sa likod nun, may three hundred, two hundred yung staff. Kaya nabuo yung showtime. Kaya malakas yung showtime. Kaya solid showtime. Ganon din yung business. Uh, hindi mo kaya lahat. You have a partner, teammate, co-host, kasama mo chef, waiter, yung waitress, customer, para sa isang customer, marami tao talaga. Kailangan solid.
Paldo is your original original restaurant, hindi mo siya franchise?
Yung Ligimbap sa Mega Mall, master franchise. Actually, Ligimbap sa uh, Mega Mall, yun yung first branch here. Pero in Korea, they have a twenty, more than twenty-five branches. Almost thirty. Sa Gangnam, sa Myeongdong, sa airport, sa Jeju, we have a Ligimbap. Tapos sa airport, Kumain kami ng mami ko, syempre kasama si Paula. Sabi ko, pati ito na lang hindi dalhin ko sa Pilipinas kasi ang sarap eh. Kaya dinala ko dito. Pero yung Paldo, original brand here in the Philippines.
Mo, original mo rin.
Original ginawa ko talaga. Paldo.
Any, meron bang, eh, nasa business field ka na and sobrang successful ka na rin? May, ah, <laughs> nagkaroon na ba, ah, may message ba sa'yo si Meme Vice?
Ah, hindi pa. Umpisa pa lang. Umpisa pa lang.
Dahil,
Kasi si Meme Vice, lagi naman proud sa akin yan.
yeah. Nakapunta na ba siya dito?
Sobrang proud sa... Oo, Paldo. Last Mother's Day, Paldo kami. Kumain kami ni Mami Vice. Minsan kumakain kami ni Mami Vice sa Paldo. Lagi dumadalaw sa akin.
Ano yung favorite sa menu mo no?
Favorite niya talaga yung samgyup. Pero pinapatry ko sa kanya bibimbap. Etong huling pumunta, kumain naman siya bibimbap. Pero gusto niya yung balot-balot sa gulay. Healthy yung food din gusto ni Mami Vice now.
Pero ano yung so far yung best seller dito sa restaurant na?
Ah, meron din yung jajangmyeon, yung black noodle kasi lucky noodle yan sa Korea eh. Tapos yung bibimbap. Tapos yung sambap na may pork. Mahilig kasi ibang Pinoy na pork eh.
Mm.
So, tsaka sambap na may isda, yung isda kasi galing Jeju Island. Fresh. So, sobrang sarap talaga dito. Tapos, nandito yung shrimp na dumpling. Ang sarap.
Yung paggawa ng menu, sino kasama mo for ano?
Yung chef, Korean chef namin.
Yeah.
Uh, nagde-decide kami kasi sabi ko nandito, marami office na dito. Kaya yung mga employee, kailangan kakain, all order, mabilis lang. Di ba? So, nagbuo namin yung menu with chef.
Per- pero yung fiancé mo nag-aano naman?
Yung, yung fiancé ko, she owned the Siesta Horchata Cafe. And she's working in marketing company, P R siya eh. So talaga, match talaga kami. Malaking tulong niya sa akin. Uh, support siya lagi. Lahat ng yung mga gusto ko mangyari. Uh, sinusuportahan niya ako sa marketing side. Tapos nag-advise din siya. Of course, what you said, yung gumagawa ng menu, yan, uh, tulong naman siya. Nag-help naman siya sa akin wala. Tapos nandito siya kanina, di ba?
Yeah, super supportive din.
And et may ano ba, may pwede ka ba ma-share sa'min na kwentong food na that you will never forget?
Yeah.
Yung food talaga, I never forget. You know why I start food business? So when I was young, true story to ah, family. So, hindi pa hiwalay yung parents ko. So, solid family kami. So, okay, normal family. Yung nakikita mo, Filipinong family sa ibang mall, ganun din kami noon. Tapos my dad has uh, billiard, billiard place, billiard bar. Mga dalawa, tatlo. Tapos sabi ng nanay ko, "Honey, mag-open ka naman yung food business restaurant. Huwag puro yung alam mo lang." Tapos nagagalit yung daddy ko. Paano? Baka Maging bankrupt. Eh, gusto ko kung alam ko lang, billiard lang alam ko eh. Sabi ng mami ko, hindi, dapat mag-open ka ng food, restaurant, kasi araw-araw kumakain ng tao. Hindi naman araw-araw naglalaro ng billiard. Tapos, in Korea before, nineteen, nineteen eighty, ninety something, nineteen eighty, uh, may uh, pandemic sa Korea. International Monetary Fund, I M F. So, bumagsak yung negosyo namin, billiard. Tapos nag-away yung mami daddy ko. Sabi ko sa'yo, magtayo tayo ng restaurant, food, franchise. So, siguro kaya nasa utak ko, bata pa lang, oh, dapat pag laki ko, negosyo ako, food, restaurant. Diba? Tsaka dito talaga ako lumaki. So, yung utak ko, mind ko, Pilipino na ako eh. So, gusto ko talaga mainit, masarap, authentic, di ba? Tsaka affordable. Kaya ako nagtayo ng mga restaurant.
Any next idea business na gusto mong tayo?
No, actually, I opened the Ligimbap. It's a, actually, I try, yeah, I try to franchise.
Sa Mega Mall.
But then, ang hirap kasi iba-iba yung lasa eh. But then yung Ligimbap, pag malayo yung lugar, Ligimbap machine. So, kahit, kahit konting train ng lahat ng Pilipino, kaya magluto. Kasi machine pindot lang eh. So, I'm planning to do more Ligimbap and Paldo. Pababa from Q C, ngayon Podium, gusto ko sa may Makati, Alabang. Yeah, I'm focusing, yeah, yung importante yung lasa eh.
For now, you're focusing in food businesses. Pero anong yung next na gusto mong pasukin?
Ngayon, I have also salon eh.
Oh.
I have a Korean hair salon. No, I start selling the kimchi. Tapos I did the dukok. And now I'm, uh, I did the salon, Paldo. Now I have a coffee with Paola, Siesta Horchata Cafe. So yun muna.
Ano next? Ah, yun muna. Wala ka pang idea.
Yun muna. Wala pa, siyempre, uh, uh, let's see what happened. Ah, ngayon focus ko kasal. Ang dami kailangan preparation, di ba?
Ah.
Next year na eh. So, ang focus ko muna kasal muna.
So, from there, oh, ano yung pwede mo ma-share sa amin regarding sa preparation?
Actually, uh, ayoko naman itatago, ayoko naman sinungaling sa mga, lalo na yung mga Pilipino na madlang people. Uh, lagi ako nag-share eh. But then, prenup. Maybe, uh, etong ber months, mag-prenup ako this year. I, I, we are thinking na Jeju Island sa Korea eh.
Yeah.
Diba? Autumn.
Sino nag-isip ng idea na yun?
Kami ni Paula, nag-share kami. And then next year, uh, After Jeju Island, kung kaya namin budget, total, dadalaw naman yung parents ko sa Korea eh. Sa winter, baka mag-free na ako. Diba? Mga four season. And then next year, we're going to marry, uh, I think mga June.
May idea na ba kayo kung saan kayo magpapakasal?
Uh, sa Korea definitely, pero baka ceremony lang sa Korea. Uh, traditional way. But then the main wedding will be here in Philippines, Manila.
Sino mga i-invite niyo sa Korea?
Sa Korean wedding, ano lang, very uh, intimate. Ceremony lang, hindi naman yon wedding eh.
Hmm. Oo.
Isa lang naman talaga wedding eh. Diba? So, yung Korea will be very ceremony, uh, traditional. Ang wedding ko talaga dito sa Philippines. Ah, syempre, nandun yung Showtime family.
Sa Philippines, anong, anong, saan kayo ikakasal? May idea ka na?
Ah, wala pa eh, wala pa. I'm still looking for the venue. Pero gusto ko syempre unique, meaningful.
Pero sa simbahan pa din?
Oh, let's see. Oh, simbahan or pero Christian wedding, uh, uh, so hindi naman kailangan din simbahan talaga.
Ah, okey.
Ayan, ah, eto na lang kasi, um, Celebrity Edition ngayon ng P B B and very ano, talk about ngayon ng mga mga celebrities na mga pumapasok.
Yay! Oo nga, ikaw din.
Siyempre kilala mo rin yung ibang mga nandun ngayon. So, ikaw ba bilang naging isang housemate ni kuya mo, ano sa pala share ka naman ng mga do's and don'ts.
Sa loob ng Pinoy Big Brother, kung anong ginagawa mo sa bahay, yun dapat.
Mm.
Sobrang matalino Pilipino sa buong Asia, Pilipino pinakamatalino. Tayo lang magaling mag-English eh. Matalino talaga Pilipino eh. Alam nila kung sino yung charot-charot, kung sino yung natural, sino yung hindi.
Oo.
Matalino, mahusay mga Pilipino eh. So kung anong ginagawa mo sa bahay, kung anong ginagawa mo sa bahay, yun ka dapat. Kasi bahay yun eh. So, yun yung gustuhan ng tao. Natural. Natural, be yourself. Yun yung pinaka-importante sa loob ng P B B.
Pero kasi marami maraming mga housemates pa rin ngayon yung namamahay, si Ivana nga ilang araw na hindi naka sorry for hindi siya nakadumi, yung iba hirap maligo, yung mga practical tips ba.
Kasi naiilang siguro siyempre, oh, siyempre yung mga female natin, naiilang din sila siyempre sa C R. Kasi lahat may camera eh. Lahat, bawat sulok sa loob ng bahay ni Kuya may camera eh. So pag iniisip mo, ay may nanonood, nakakailang talaga yon. Pero isip mo, nasa bahay ka lang. Isipin mo dapat nasa bahay ka lang. Natural, bahay. Kasi Hindi ito one week, two week eh. Three months, two months, hindi mo matatago eh. So, umpisa pa lang, feel at home. Feel comfortable. Bahala na. Bahala na palabas sa, sa T V. Enjoy ko muna yung bahay, may aircon, may food, kasama ko mga kaibigan, di ba? Dapat ganun yung, uh, ganun talaga ginawa ko. Hindi ko iniisip na palabas pa to sa T V. Never. Siguro first day. Oh, may camera, gumagana yung camera. After first day, ay, naka, ano, bahala na, bahala, Lord, kayo po bahala. Tapos, ginagawa ko, tulog na, naglalaway na ako sa tulog. Di ba? Sa konti lang oras naliligo. Ay, hindi, okay lang, hindi ako naliligo. <laughs> Ganun na lang. Di ba? Kaya, paminsan, pag bahay lang kayo, ilang araw, hindi naman kayo din.
Totoo pala issue ko yun pala 'to. Tsaka malamig naman sa loob ng
Oo, hindi naman naliligo. Tsaka paulit-ulit na lang, dami. Hindi ka naman lalabas, papalit-palit ka pa dami. Kaya ganun ako, ganun yung ginawa ko.
Ngayon sa edition niya ngayon, may, ka- may kakilala ka doon sa ano?
Marami, nakakatawa yun. Si, actually, si Clarice, funny siya. Sa Showtime pa lang kasama ko, funny talaga siya.
Yeah.
So, uh, sana lalabas pa yung kulit niya. Kasi super funny yun eh.
Mm. Actually, funny na naman siya ngayon.
Oo nga.
Sila ni Isnila. Thank you, Ryan, and
Thank you so much.
Thank
Thank you for
congratulations sa
you.
coming.
Paldo.
Sana na-enjoy po kayo ng food.
Yeah.
Oo naman. Thank you. Though hindi ako sanay sa mga maanghang,
Maanghang.
Ah, next time, try mo din bibimbap.
pero na-enjoy ko yung ano.
Ay, hindi yun maanghang?
Hindi ma-healthy yun.
Oh.
Thank you, ah.
Thank you po.
Thank you so much. Thank you.
Thank you, Ryan.
Ah, picture na lang.
Congratulations.
Tara.
Picture na lang.
One, two, three. Isa pa. Last one.
Here. Thank you, Ryan.
Thank you, Ryan.
Thank you.
Thank you. Thank you, Ryan.